Ay! Chacha!
Hello guys, for today's video, mangunguha po kami ng damo para ipapakain namin sa rabbit.
Damo.
Medyo tatawid nga lang kami sa ilog dahil sa kabila doon yung uh, damo para ipapakain sa rabbit. Ito yung ilog pala. Yan. May mga isda din mga tumatalon dyan. Ito. Yan.
Ba?
Dalhin mo.
Ba?
Dalhin mo. Dala mong gunting. Dito marami hong damo.
Wala akong pakialam eh.
Medyo mamili kami ng mais-ayos na damo. Yung magaganda para
Ito mga sumusunod palagi mga rabbit.
hindi hassle pag kinakain ng rabbit.
Kuha lang kami ng damo. Ito sa rabbit. Talaga naman.
No.
Ako hawak, be. Ako hawak.
Dito. Ay, ang gunting.
Ayan. Doon tayo sa marami-rami.
Saan?
Ito, oh.
Dito, okay naman na.
Dali na, ako na.
Saan? Dito na lang?
Diyan na.
Hmm.
O doon. Tingnan natin doon.
Kaya dito.
Sige ka, kuha.
Anong ano yung harangan?
Ayan. Oh. Hmm. Gukay kami ng kamuting kahoy.
Hmm?
Kuha kami kamuting kahoy. Okay.
Hindi na.
Oh. Dami dito.
Oo. Kaya ano yan?
Dami dito. Ay, nakita mo.
Hindi ko kainin yan. Iba yun ang nagbibideo, hindi naman inaayos. Wala tayo.
Ayan, ayan na nga, oh. Binibidyo ko na nga. Tingnan ko. Hmm. Ay, tabi-tabi. May ano pala dito. Hindi ko na maapakan. Kumukuha pa kami ng damo.
Okay na to.
Damihan mo pa. Ayun, oh. Yan. Tapat mo. Yan. Tap, pagkatapos niyan, tama na. Yan.
Hmm, tara na.
Okay. Ayun. Yan guys. Hindi ho marunong mag-video yung kapalitan ko. Iba ho yung binibidyohan.
Oo, kamuting kahoy, oh. Di. Hindi sa kamuting kahoy. Hindi mo naman ako.
Lapit-lapit lang naman. Oh. Kasama namin yung mga aso. Yung, yung isa umuwi na.
Dalawang kainan nila yan.
Yung dalawa andoon pa.
At tatlong kainan pala nila doon.
Medyo.
Rabbit.
Ito na ho yung dalawa naming rabbit. Papakainin namin ng damo. Yan. Papakainin mo na.
Yan na nga, oh. Binigyan ko na sila.
Nagugutom na siya. Kawawa naman.
Binigyan ko na sila.
Hmm. Nasaan yung inuman yan?
Eh, tinapon nga niya, oh. Ay, sa kabila, sa likod. Iniinuman nila. Yung si Puti, palagi tinatapon yung tubig. Wala tuloy tubig si Itim. Hmm. Itim mo, tubig. Inom kayo ng inom ng tubig.